Sa likod ng bawat matagumpay na anak ay isang amang hindi kailanman sumuko. Ito ang kwento ng isang ama, isang dakilang lalaki na piniling labanan ang kahirapan para sa kinabukasan ng kanyang anak, si Mang Tonyo. Isang simpleng ama, walang yaman, walang koneksyon, pero may puso. At isang pangarap para sa kanyang anak na si Carlo. Lumaki si Carlo sa isang maliit na barong-barong sa gilid ng riles. Wala silang kuryente, minsan wala ring pagkain. Pero isang bagay ang hindi nawala, ang pangarap ni Mang Tonyo para sa anak niya. "Anak, balang araw, di na tayo magigising sa ingay ng tren, kundi sa lamig ng aircon sa sarili nating bahay." Ngunit ang daan patungo roon ay hindi madali. Maraming beses nang nadapa si Mang Tonyo. Una, nagtayo siya ng sari-sari store. Nalugi. Sumunod, nagbenta ng isda sa palengke. Nalugi ulit, nagtinda ng insurance. Isang taon walang benta. Tawang-tawa na ang mga kapitbahay. "Hindi ka talaga para sa negosyo, Tonyo." Pero may hindi alam ang lahat. May talento si Mang Tonyo. May regalo siyang tinatawag niyang dila ng negosyante, a silver tongue for selling. At higit sa lahat, may kakaiba siyang hilig, stock market. Kahit walang pambili ng load, nagsisikap siyang makagamit ng libreng wifi sa barangay center para lang makabasa ng market news. Nag-aaral siya ng trading habang nagtutulak ng kariton. Isang araw, sinubukan niyang i-apply ang kanyang kaalaman. Kumuha siya ng maliit na puhunan mula sa pagbabarker, pagbebenta ng gulay, at tulong ng ilang kaibigan. Gabi-gabi, nagtitrade siya gamit ang second-hand na cellphone sa ilalim ng ilaw ng poste. Dito siya nagsimulang kumita. Unti-unti, lumago ang puhunan at ginamit niya ang talento niya sa pagbebenta para mag-recruit ng clients na gusto ring matuto. Nagbukas siya ng free seminar sa basketball court. Doon niya itinuro ang basics ng investing. Mula roon, nakilala siya bilang ang stock market tatay ng barangay. Hanggang sa isang araw, may isang OFW ang nagtiwala at nag-invest sa kanya ng malaki. Doon nagsimula ang tunay na tagumpay. Ngayon, si Mang Tonyo na ang CEO ng TNC Investments, isang investment firm na tumutulong sa mga kapwa niyang dating kapos-palad para matutong mag-invest. Si Carlo? Graduate na ng kolehiyo, may sarili ng negosyo, at araw-araw yakap ang ama at sinasabi, "Tay, salamat. Dahil hindi kayo sumuko, hindi rin ako sumuko sa pangarap ko." Hindi hadlang ang kahirapan, hindi sukatan ang paulit-ulit na pagkatalo. Ang tunay na sukatan ng tagumpay ay kung gaano mo kamahal ang pangarap mo para sa taong mahal mo. Kaya sa lahat ng ama, ina, at sa lahat na patuloy na lumalaban, ito ang kwento ni Mang Tonyo. At maaaring ito rin ang kwento mo kung hindi ka susuko. Kung na-inspire ka sa kwento ni Mang Tonyo, like mo na ang video na to. I-comment ang pangalan ng taong hindi mo kailanman iiwan at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming kwento ng pag-asa at tagumpay.